FILIPIKNOWS?
Magandang araw, ako si Ginoong Nodalo, guro sa Filipino. At ngayong araw ay ating tatalakayin ng isang mahalagang paksa, ang komunikatibong gamit ng wika sa lipunan. Alam natin na ang wika ay pundasyon ng ating pagkakaisa. Sa pamamagitan nito, nagagawa nating ipahayag ang ating saloobin, ideya at pangangailangan. Ngunit alam mo ba na may iba't ibang gamit ang wika sa ating lipunan? Ayon sa isang linguistang si Mac Halliday, mayroong anim na pangunahing gamit ang wika at ang mga ito ay ating makikita sa pang-araw-araw nating buhay. Una, instrumental. Ginagamit ang wika upang matugunan ang pangangailangan. Kuya, pabili naman po ng isang plato ng adobo at kanin. Sige, iho. Hintay lang sandali. Dito, ginamit ang wika upang makuha ang isang bagay o serbisyo. Pangalawa, regulatory. Ginagamit ito upang mag-utos, manghikayat, o magpatupad ng isang batas. Ah, boss, bawal po dyan pumarada. Pakiusog na lang sa sasakyan. Ay, ganun po ba? Pasensya na po, sir. Alis na po ako. Sa ganitong sitwasyon, ginamit ang wika upang magpatupad ng patakaran. Sunod, interaksyonal. Ginagamit ito upang mapanatili ang relasyong panlipunan. Uy, Pedro! Tagal nating di nagkita ah. Kumusta ka na? Uy, ikaw pala yan. Ito, ayos naman. Tara, kape tayo minsan. Sa ganitong paraan, ginamit ang wika upang mapanatili ang ugnayan at ang pakikipagkapwa-tao. Pang-apat, personal. Ginagamit ito upang ipahayag ang sariling damdamin o opinyon. Ngayon, sobrang saya ko dahil napili ako ng klase bilang kinatawan sa isang patimpalak sa pagsulat. Grabe, di ko to inaasahan. Dito, ginamit ang wika upang ipahayag ang personal na damdamin o emosyon. Sumunod, heuristiko. Ginagamit upang maghanap ng impormasyon o matuto. Ah, sir, bakit po may iba't ibang wika sa Pilipinas? Magandang tanong yan. Ang dahilan ay ang pagkakaiba-iba ng kultura sa iba't ibang rehiyon. Sa sitwasyong ito, ang wika ay ginamit upang matuto o mag-usisa. Panghuli, representatibo. Ang gamit ng wika sa pagpaparating ng kaalaman o impormasyon sa buong daigdig.
Balitang balita na patuloy na namang tumataas ang kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas. Kaya pinapayuhan ng publiko na patuloy na mag-ingat at magsuot ng face mask.
Sa halimbawang ito, ginamit ang wika upang magpahayag ng impormasyon sa pamamagitan ng isang balita.
Mahalaga ang wika sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa bawat salita at pangungusap na ating binibigkas, hinuhubog natin ang ating kultura, pagkatao, at bayan. Kaya bilang isang guro sa Filipino, responsibilidad ko na ipasa ang kahalagahan ng wika sa susunod na henerasyon dahil ito ang magiging tulay ng pagkakaunawaan sa lipunan. Muli, ako si Ginoong Nodalo at maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!